Tatlong ingredients nga lang ang kailangan mo dito at makakagawa ka na ng ganito kasarap na merienda. At siguradong magugustuhan ito ng inyong mga anak. Kaya naman ituturo ko sa inyo kung paano ko to niluto. Sobrang dali lang. Sa isang kawali ay naglagay lang ako ng 1 cup ng evap milk or pwede rin ang fresh milk. Pagkatapos ay pakukuluan lang natin ito. Kapag kumulo na ay pwede natin ilagay dito yung 1 cup ng all-purpose flour at half teaspoon ng baking powder. Pagkatapos ayan, hahalu-haluin lang natin ito ng maigi hanggang sa maging ganito na ang itsura niya. Pagkatapos ay isasalin lang natin ito sa isang lagayan at papalamigin lang natin ng kaunti hanggang sa kaya na natin itong i-mix gamit ang ating mga kamay. Nakalimutan ko nga pala banggitin na bago ko nilagay yung all-purpose flour ay pinatay ko na yung apoy. Minasa ko lang yan ng mabuti hanggang sa ma-achieve natin yung ganitong itsura niya. So kapag ganyan ang itsura niyan ay okay na yan. So itabin muna natin. Ngayon naman ay hahanda ko na dito yung gagamitin kong cheese. So pwede nga pala kayong gumamit ng kahit anong klase ng cheese dito. So ang ginamit ko lang ay yung mozzarella cheese. Pagkatapos ayan, ginayat ko lang siya ng pa-cubes na maliliit. Ngayon naman ay maglalagay na tayo ng palaman dito sa ginawa nating dough. So kumuha lang ako ng isang peraso ng cheese. Pagkatapos ayan, ipapalaman lang natin dito at ila-lock lang natin ito ng maayos para naman kapag niluto natin ito mamaya ay hindi siya pumutok o lumabas yung 10 pieces nga pala lahat ang nagawa ko sa 1 cup ng harina at 1 cup ng gatas.
cheese niya.
Sunod ay nagpainit na ako ng mantika at piprituhin na natin lahat ng ginawa nating cheese ball. So sa pagpiprito nito ay dapat tamang apoy lamang o katamtamang apoy lamang para naman hindi ito masunog at maging pantay ang pagkakaluto nito. So lulutuin lang natin ito lahat hanggang sa maging golden brown. Kung umabot ka nga sa bidyong ito ay ilagay mo naman sa comment section kung taga saan ka para alam ko naman kung saan nakarating ang ating video. At syempre sa susunod nating upload ay isa-shout out natin yan. At eto na nga, luto na lahat ang ginawa nating cheese ball. So ayan, didip ko lang siya sa asukal para naman medyo mas masarap-sarap siya. Pero option na lamang yan kung gusto nyong i-dip siya sa asukal, ha? Sarap nga kainin ito, lalong-lalo na kung bagong luto dahil nagme-melt talaga yung cheese na. Pagkatapos ay masarap din ito partneran ng mainit na kape. O di ba, napakadali lang magluto ng napakasarap na cheese ball at siguradong magugustuhan ito ng inyong mga chikiting. Kaya naman try nyo na rin.